So guys, putol siya, guys. Oh, di ba? <laughs> Putol gyud siya, guys, oh. Nawa. Tagak diretso, guys, oh. Di ba? Ah, ang katunga, oh. Hagbong diretso. So bilib ni gid mo. Duha pa ka botelya ako na putol. Putol ta isa, guys, ikatulo na nga botelya, guys. Tanaw lang, guys. Oh, see? Ano ha? Oh! Woo! Perfect, di ba? Charan! <laughs> So, thank you for watching, guys. Believe ni gud mo. Putol gid siya sa PC, guys. So, daghang kaayong salamat, no. Paki-follow, like and share na lang sa atong mga videos, guys. And thank you for watching. And God bless you. Happy Sunday to all.